Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. To this video, uh-update lang natin kung kumusta na po itong uh, moneycat dot p h. Kung nasundan ninyo, ninyo ang aming mga previous videos, mayroon po tayong uh, apat na tinatawag nating super loan shark na online lending app. Ang mga sumusunod ay sila Digido, Online Loans Pilipinas, Kibiko, at ito ang pang-apat si Moneycat. So pag sinabing super loan shark, nangunguna po sila sa lahat ng mga loan shark. Pagdating sa processing fees, pagdating sa uh, interest, at pagdating din sa kanilang term. So, inulan tayo ng maraming reklamo about kay Digido. Napansin po natin yan uh, last week. Digido, pangalawa si Online Loans Pilipinas, at pangatlo itong si Moneycat. Ano ba ang common sa kanilang uh, tatlo? Sinabi ko apat kasi si Kibiko wala na tayong na ano eh, wala na tayong uh, uh, nabasang mga comments ngayon kay Kibiko. Nananahimik na ba sila? So malamang sa next video natin kukumustahin natin si Kibiko kung ano na nangyari sa kanila. Dahil nagawa na po natin si Digido at si Online Loans Pilipinas, ngayon kukumustahin natin itong si Moneycat Financing Incorporated. So wala po silang pinagkaiba itong uh, uh, Moneycat na to kay Digido at saka Online Loans Pilipinas. Ang laki din po ng uh, maaari nilang kikitain mula sa inyo. At isa din po ito sa mga nag-o-offer ng zero percent interest sa first uh, ano ninyo, first loan ninyo. Kung first timer kayong uh, borrower nila, nagbibigay po sila ng uh, pang-engganyo <laughs> para po pumasok talaga kayo sa patibong nila. Gaya ng mga nabanggit ko na, yung uh, zero percent interest ay baliwala talaga yun. Dahil mostly po sa mga umutang, I think ninety-nine percent sa mga umutang sa mga nag-offer ng zero percent interest ay nag-reloan. At alam nyo ba na kapag kayo ay nag-reloan, yung uh, first loan ninyo na wala pong interest ay bawing-bawi po sa maaaring kitain nila doon sa pag-reloan ninyo. Yung uh, processing fees, mababawi nila yon. Yung interest, mababawi nila yon. Oo. Dahil sa loob lamang ng ano, uh, pitong araw, ang zero percent interest ay hindi po thirty days. seven days lang po ang uh, uh, ibibigay nilang term sa inyo. So malamang sa seven days na yon, hindi pa kayo parang totally nasatisfy doon sa pera na hiniram ninyo sa kanila. Kaya mapipilitan talaga kayong mag-reloan. Once nag-reloan po kayo, doon na.
Doon na papatak yung kikitain nila sa inyo. At sa succeeding mga ano reloads ninyo, palaki ng palaki ang kikitain nila. Kasi magdidepende din po yung ano, uh, kikitain nila doon sa principal amount na ma-approve sa inyo. Kung ang first time borrower nila, binibigyan nila ng seven thousand to ten thousand, maaring uh, ma- mabigyan pa kayo ng up to twenty to twenty-five thousand. So the bigger the amount, the bigger the processing fee na makukuha nila sa inyo, and the higher, or I mean, the bigger din na interest ang makukulimbat nila sa inyo. Si MoneyCat ay bukod sa super loan shark, sila din po ay nanghaharas din. Kapag kayo po ay hindi uh, sumunod doon sa agreement ninyong due date at mag-overdue po kayo, automatic po yan. Mapupunta sa collecting agency yung uh, personal information ninyo. At yun po yung gagamitin ng mga O L A collectors nila against sa inyo. Pupwersahin talaga nila kayong ano, magbayad. So, lalabas na dyan yung panghaharas, tawag ng tawag, text ng text, at kung ano-ano mga salita ang ibabato sa inyo. Tapos, ipapahiya kayo sa mga contacts ninyo. Yung mga contacts ninyo na walang kaalam-alam sa O L A, maaaring maniniwala. Yung iba naman ay maaaring pikit mata lang. Sari-sari pong, uh, sari-saring uh, problema ang kakaharapin ninyo kapag kayo po ay umutang dito sa mga super loan shark na tinatawag namin. So kami po dito sa Usapang Loan at Online Lending hanggang ngayon, mula noon, hindi namin rekomendado, lalo na itong si MoneyCat na to na inyong uutangan. Kung tahimik ang buhay ninyo ngayon at gusto niyo ng gulo, okay. <laughs> At your own risk, talagang one hundred percent magugulo, maging magulo ang buhay ninyo kapag uutang kayo sa super loan shark na nabanggit ko. Si Digido, si Online Loans Pilipinas, at itong si MoneyCat. Marami pa, mayroon pang Kiwiko, marami, mayroon pang Kasmi, ano pa? Dami pa, di ba? So, isa-isa po natin kukumustahin yan. Nandyan pa sila iPeso, Opeso, Blomcas, Piso Buffet, sila Mocha Mocha. Yan po, mga ano din yan, mga loan shark at super loan shark. Kaya mag-ingat po tayo guys, huwag po tayong padadala sa mga uh, zero percent na interest kuno na Pangpain lang pala nila ito sa inyo. Siyempre, uh, gaya ng sinabi ko, majority po or ninety-nine percent sa mga umutang na walang uh, interest ay nag-reloan talaga at doon talaga tiba-tiba na sila. Kahit first reloan uh, niyo pa lang, tibang-tiba na sila. Kasi ang laki po ng kikitain nila and then yung interest po nila naglalaro po sa one percent to two percent every day. Pwera pa yung, uh, pwera pa yung uh, anong tawag dito, yung processing fees. Oh, ang laki din ng processing fees nila. Tapos ang liliit pa ng amount na matatanggap ninyo. Sa five thousand na ano ninyo, na approved loan, kulang-kulang three thousand lang ang matatanggap ninyo. Tapos mag, mag-refund pa kayo sa processing fee, magbayad pa kayo ng interest. Kailangan nyo ibalik, ano din, nasa six thousand to six thousand five hundred. Oo. O, saan kayo hahanap ng pambayad ngayon? At kung ang uh, palagay ninyo pwedeng mag-partial, yes, pwedeng mag-partial, pero hindi po makakaapekto yun sa loan balance mo. Lulubo ng lulubo pa rin yung uh, utang mo. Kaya baliwala po yung par, uh, pang partial-partial ninyo. Mapupunta lang po yun sa mga uh, ano nila, mga hidden fees. So, magtataka ka na lang bago ka lang nagbigay ng partial, pero kinabukasan wala. Ganun pa rin yung amount na nandoon sa ano mo, sa iyong uh, loan balance. Walang mangyayari. Kaya hindi rin namin ano uh, ina-advise ang mga walang pambayad ng full na mag ano, mag-partial kasi mawawala lang din yung pera na yun. At mas lalo kang magagatasan kapag ang estilo niyo po sa pagbabayad ay partial-partial. So, kung wala kayong pang ano, pang fully paid, problema talaga yun. Kaya maghanap po kayo ng paraan. Kung ayaw niyo pong gumulo ang buhay ninyo, ayaw niyo pong maharas at mapahiya sa inyong mga kakilala, kamag-anak, kapamilya, at mga kaibigan. Dahil subok na po yan. Pag sinasabing loan shark ang isang online lending app, manggugulo talaga sila sa ayaw at sa gusto ninyo. Oh, guguluhin nila ang buhay ninyo. Sana po mayroon kayong natutunan. Huwag na huwag po kayong umutang kay MoneyCat. Hindi po talaga nakakatulong ang online lending app. Pera-pera lang talaga ang nasa likod ng uh, mga online lending app. Pwera na lang sa dalawa na uh, subok na na tumutulong, ang MoneyCat at BillEase. So yun lang po ang dalawang uh, rekomendado natin dito sa ngayon. So hoping na ma- mayroon din kayong mairekomenda na magandang uh, O L A sa susunod nating mga uh, update dito po sa Usapang Loan at Online Lending. Please don't forget to like and share our videos para marami din po ang makakaalam. At sa mga hindi pa nag-subscribe, pakisubscribe po ang Usapang Loan at Online Lending. Shoutout sa aking thirty-two thousand subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang suporta at higit sa lahat sa aking mga members na more than thirty members, Bliss Giver member ko po dito na talagang nagbigay uh, ng uh, liwanag din sa atin at suporta. Kung kayo po ay gustong sumuporta sa amin, i-click nyo lang po ang join button at magiging Bliss Giver po kayo. Mayroon po kayong uh, badge na magagamit during sa ating live. At inanyayahan din namin kayong manood ng aming live. Pwede nyo po akong tanungin at kausapin din ang mga kapwa viewers natin. Mamayang gabi po. Everyday po yan, alas otso ng gabi. Maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam!